Ng ano, B B C, pwede na yun muna, di ba? Gamitin.
Saan?
Doon mula doon, kukunin din tubig doon sa amin. Kay Nimpa. Isushoot lang yung B B C, papunta rito. Para may tubig.
Yung ano, yung
Ganyan na, oh, ganyan na, isang buo. Para pagkuha doon sa amin sa bahay sa tubig.
Saan? Nasa
Ah? Hindi mo naman i-ate, tusok mo lang naman, di ba?
dito natin dadaan muna sa kalsada.
Diyan, sa, ano,
Kalsada na sa tabi.
sa gilid. Para may tubig tayo rito pag nagbuhos.
Talaga
Oo. May tubig naman doon, eh, gaganon eh.
hindi mo na pang hindi mo gawin natin sila tubig tubig dyan, sayang.
Ah?
Hindi na rin gamitin natin pang islas eh.
Oo, pag ano. Isang rolyo naman ang bilihan ng ano eh, ng B B C ganyan.
Yung ganun ba?
Oo, hindi, hindi pwedeng ano, putol. Isang rolyo.
Sa mga
Yan guys. Pagawa tayo ng bahay ng mga bata. Anak ko yan. Anak niya. Kay Jonat, kay ano. Kakalula yung lupa, no? Ang daming lupa. Tama ta.
seventy pa yung seventy pa yung kukunin ko ron.
Ah?
seventy pang sako.
Ah, hindi mo pa nakuha lahat.
Oo, wala yung nanay eh. Kinuha ko muna yung thirty nila.
Oo. Ayan, guys. Ayan, guys.